Isang bagong headquarter ng Philippine Coast Guard ang itinayo sa Pag-asa Island. Sa gitna niyan, namataang umaaligid sa isla ang mga barko ng China. Nasa frontline ng balitang yan, si Marlene Alcaide.
Ramdam ang tensyon dito sa Pag-asa Island. Natunghayan niyan mismo ni National Security Advisor Eduardo Año sa pagbisita niya roon. Tanaw mula sa isla ang isang umaaligid na barko ng China Coast Guard. Bukod dyan, labing siyam pang Chinese Maritime Militia vessels ang nasa di kalayuan at meron ding isang Chinese warship. Eksenang hindi na bago kung tutuusin, pero sabi ni Año, may mga taktika ang China para hatiin ang paninindigan ng mga Pilipino. Sa kabila niyan, mas palalakasin ng Pilipinas ang ating puwersa sa pamamagitan ng pinasinayaan kanina na bagong himpilan ng Philippine Coast Guard sa Kalayaan Group of Islands. Present sa inaugurasyon sina A F P Western Commander Vice Admiral Abeth Carlos at ilang kinatawan ng Department of Transportation, Department of Energy at National Task Force of the West Philippine Sea. Mayroon ding itinatayong seaport.
With our uh, uh, efforts here, ini, uh, ini-expect natin na magkakaroon ito ng impluwensya at uh, magkaroon ng pagbabago sa mga uh, unruly, bullying, aggressive behavior ng uh, particularly ng China uh, sa ating mga fishermen, sa ating mga sailors at uh, Coast Guard na nagpapatrol dito sa West Philippine Sea.
Sa pamamagitan ng Coast Guard Station Kalayaan Island Group, mas mapapaigting ang maritime operations ng P C G, partikular na ang Maritime Domain Awareness o ang pagmonitor sa karagatang sakop ng ating Exclusive Economic Zone o E E Z. Kahit anong pambubuli ng China, hindi raw mapapatinag ang Pilipinas.
We are always prepared. We are not uh, deterred and intimidated.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.